Hello guys, pakadto na naman ko to sa ano kay tanghali na, ho. Kay baka nainitan na to ang karbaw, paimnon ko na naman to sa sang tubig kay baka ma-dehydrate to. Dastas ini kay kaniswak, wala pa to kainom pa sang ano daan, wala pa kainom sang tubig. Tapos wala man to ginakaon kay wala man hilamon. Tubig na lang ng tubig na sila para hindi mapatay. Ara ang amon, ara na sa. Nagpasilong sa kay paimnon ko sa sang tubig. Kay kailangan makainom na sa sang damo. Ginasinungay pa ang tubig. Nainitan na sa. Pas muna tayo sa pagdilig sang aton diri nga tanom kay diutay-diutay ang tubig subong. Naglubog na, ibig sabihin na ano na yung pinaka-base niya. Kaya siguro karon lang sa hapon kay wala tubig ang bubon. Subong ang update sina di, halos lahat ng mga bubon dire is ang tubig siguro na mga lima ka timba ang pwedeng ano, makuha sa bubon. Kasi andito dito sa katabi namin, wala na sila tubig, ang ilang bubon diutay lang. Kagina diri sila naligo sa bubon namon. Ganyan katindi ngayon ang sinasapit ngayon sa tag-init diri sa amon nga lugar. Biskan bubon, wala na tubig, mga sapat nadidehydrate dahil nga sa walang makain, sa sobrang init, at kaunti lang yung naiinom na tubig dahil kahit ang tubig hindi rin sapat.